Isang mapagpala at magandang umaga po ng Miyerkules sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay Miyerkules sa loob ng ika-dalawampung linggo sa karaniwang panahon. At dahil August twenty-three, ngayon po ay pinagdiriwang ang kapistahan ni Santa Rosa de Lima. Binabati ko po si Father Mario Rivera, ang ating kababayang pari mula po dito sa Pila, Laguna, na siya ang kura paroko ng parokya ni Santa Rosa ng Lima sa Santa Rosa City, kasama po ng kanyang katuwang na lingkod pari, si Father Michael Losa. Sa lahat po ng mga parishioners din ng Santa Rosa de Lima Parish, maligayang kapistahan po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga posibleng nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan, pinapaabot po namin aming pagbati sa inyong lahat. Binabati po namin ang mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection. Ganon din po ang aming pagbati sa mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga tagapagtaguyod o mga benefactors po namin na walang sawang nagpapaabot ng kanilang tulong sa abot ng kanilang makakaya para maitaguyod po ang pambansang dambana ni San Antonio ng Padua sa lahat po ng pangailangan nito. Hindi po sapat ang salitang salamat. Umasa po kayo na kayo'y amin ding ipinagdarasal. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita na nakalaan para sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, sa kapistahan ni Santa Rosa ng Lima, ang ebanghelyo po na ating pagninilayan ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Ito po ay mula sa ikadalawampung kabanata, mga talata isa hanggang labing-anim. Ang pamagat po na binigay ko sa pagninilay ay nagsasabing, maging masaya ka at huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Sa ating ebanghelyo, gumamit ang Panginoon ng talinghaga tungkol sa isang may-ari ng ubasan na lumabas umagang-umaga at naghanap ng mga magtatrabaho sa kanyang ubasan. Nakakita po siya ng mga walang ginagawa kaya't pinapunta sa ubasan para magtrabaho matapos magkasundo sa isang denaryong upa sa kanilang pagtatrabaho.
Lumabas din po ang may-ari ng mag-iikasyam ng umaga, mag-iikalabindalawa ng tanghali, at ikatlo ng hapon, at ganoon din po ang kanyang ginawa. At noong magtatakip silim na, mag-iikalima ng hapon, nakakita po ang may-ari ng ubasan ng mga tatayo-tayo lamang at walang ginagawa. Kaya't sila ay pinapunta rin sa ubasan at pinagtrabaho. Ganon din ang kanilang napag-usapan. At nung ibibigay na po ang sweldo para sa lahat ng mga nagtrabaho, ang huling nagtrabaho ay tumanggap ng isang denaryo. Ganon din po yung tinawag ng ikatlo, ikalabing dalawa ng tanghali at ikasyam ng umaga. Kaya inisip po ng mga unang tinawag para magtrabaho, natatanggap sila ng mas malaki. Subalit tumanggap din po sila ng isang denaryo sa kanilang maghapong pagtatrabaho. Kaya nagreklamo at sinabing, bakit naman po pinagpare-pareho ninyo ang upa sa amin? Samantalang kami ay nagtiis sa init ng araw sa maghapong pagtatrabaho at tumanggap lamang kami ng isang denaryo. Samantalang yung mga nahuli ay tumanggap din ng isang denaryo katulad ng ibinigay nyo sa amin. Parang iniisip po ng tauhang nagreklamo na hindi naging patas ang may-ari. Kaya ang sabi po ng may-ari, eh ano naman kung gawin kong pare-pareho ang sahod para sa inyong lahat? O baka naman nainggit ka lang sa aking kabutihan. Mga kapatid, isa po sa mga nagiging dahilan para sa pagkalungkot ng tao ay ang kanyang kahiligan na ikumpara ang sarili sa iba. Yung bang hindi nakukontento kung anong meron siya at palaging tinitingnan kung anong meron ng iba at hindi ipagpasalamat kung ano ang meron siya. Meron daw pong isang uwak na isang araw ay nagrereklamo sa harapan ng Diyos. At ang sabi po ng uwak, bakit naman po ang peacock binigyan po ninyo ng magagandang kulay at ang kanyang mga feathers ay kakaiba? Ang nightingale po, binigyan niyo ang kakayanang umawit. Samantalang ako, isang maitim na ibon at walang ginawa kundi magsalita ng uwak, wak, wak, isang napakapangit na nilalang. At sinabi ng Diyos sa nagrereklamong uwak, kaya ka nahihirapan kasi nagkakamali ka katulad ng ginagawa ng iba na mahilig magkumpara ng sarili sa iba. Matuto kang makontento kung ano ka at kung anong meron ka. Be yourself and you will discover that when there's no comparison, there is no pain but only happiness. Totoo po yan sa buhay natin, mga minamahal na kapatid. Comparing ourselves with others only results to experiencing unnecessary anxieties and meaningless sufferings. Huwag natin kalilimutan na wala namang dalawang tao magkapareho. Lahat po tayo ay magkakaiba. No persons are the same, though we are all equally beautiful and important in the eyes of God.
Kaya matuto na lang tayong magpasalamat, maging masaya, at huwag ikumpara ang sarili sa iba. Sa biglang tingin, para nga naman po talagang hindi patas ang pagtrato ng may-ari ng ubasan sa mga nagtrabaho sa kanyang ubasan. Sapagkat naturalmente, mas marami ang pinagtrabaho, dapat mas malaki ang sweldo kung ikukumpara do sa kaunting oras lang ang inilaan sa pagtatrabaho. Pero huwag natin kalilimutan, sa kwento ng Ebanghelyo, mayroon pong napagkasunduan. At hindi po ito tungkol lamang sa paraan ng tao. Ang pinag-uusapan po dito ay ang paraan ng pagtingin ng Diyos sa atin. Sapagkat may mga mahuhuli na mauuna at may mga nauna na mahuhuli. Iba ang paraan ng Diyos sa paraan na ginagamit ng tao. E ano nga po ba ang mga aral na pwede nating pagnilayan? Una, comparison makes us unhappy. The secret to happiness is learning to count your blessings, and comparing yourself with others is a way that leads to sadness. Iwasan ang pagkukumpara. Tingnan mo kung ano meron ka at matuto kang magpasalamat. At maging masaya ka sa biyayang tinatanggap ng iba. Be happy for who you are and be happy with what you have. Sabi nga po ni Socrates, a person who is not contented with what he has will not be contented with what he would like to have. Kaya makontento, maging masaya, at matuto magpasalamat. Pangalawa, God has His own unique ways of dealing with each one of us. Bagamat tayo'y pantay-pantay sa paningin ng Diyos, we are all equally important and beautiful, pero may sariling paraan ng Diyos sa kanyang pakikitungo sa bawat isa sa atin. He loves us in our uniqueness, each according to his or her individual differences, because we are all created equal, but not necessarily the same. You are unique, you are precious in the eyes of God. And God loves us and He respects us in our individuality. Remember that no two persons are the same. Lahat po tayo mahalaga sa paningin ng Diyos. Pangatlo, comparison only leads to pride and envy. Kapag ikinukumpara mo ang iyong sarili sa iba, palagi mong pipilitin na makaangat sa kanila. Ayaw mo nang pumaparehas lang. Gusto mo palaging nakalalamang. And that is pride. At ang pagiging mayabang ay kamag-anak po ng pagiging mainggitin. Sapagkat ang pagkainggit ay ang malalim pagkalungkot sa mga bagay na hindi mo nakikita sa iyong sarili, pero nakikita mo na meron ang iba.
And by comparing yourself with others, you are tempted to believe that you are better than many others, and that is pride. Kaya iwasan po na ikumpara ang iyong sarili sa iba. And by comparing yourself with others, you can also be deceived to feel and think that you are less blessed because you don't receive what others are receiving. And that kind of attitude will surely affect our relationship with others. No one becomes ever happy by comparing oneself to others because this can result to having more insecurities in life. Kaya wag po kayo magtutukso na isipin na kung ano ang meron sila, ay kailangan meron ka din para maging masaya. Hindi po totoo yon. Maging masaya ka kung anong meron ka. Magpasalamat sa biyayang tinatanggap at maging masaya ka rin sa biyayang tinatanggap ng iba. Kaya, sa huli, ano po ang sinasabi sa atin? Maging masaya ka at huwag mong ikumpara ang iyong sarili sa iba. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, hinihiling po namin alisin mo ang kapaluluan sa aming isip at ang sakit ng pagkainggit, sapagkat binubulag kami nito para makita ang kagandahan ng buhay. At ang mga biyayang araw-araw ay patuloy mong ibinibigay sa amin at gayon din ang mga biyayang tinatanggap ng iba. Maging masaya nawa kami kung ano ang kaloob mo sa amin at sa mga kaloob na tinatanggap ng aming kapwa. Sapagkat kami sa iyong paningin ay pantay-pantay at lahat kami ay mahalaga. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung nagustuhan po niyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. At pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.